Mga kapigmate, may nagtanong sa atin. Ito, kahapon pa ito na itanong, hindi pa natin na-vlog yung vlog natin kanina about sa pagtatay ng piglet. So may nagtanong na sa atin na paano raw yung mga piglet daw na nagtatae, kung pwede raw paliguan. Ito pa, ito yung mga dumi ng mga piglet natin. Ha. So kahapon ko nabasa yung message niya eh. Yan, tapos nagtae yung mga piglet niya. Sobrang dumi raw. Yung baboy, sobrang dumi na ng piglet. Sobrang dumi raw ng piglet. Kung pwede raw paliguan. So ako mga kapigmate, ito ha, sa paraan ko ha, kasi maraming iba dyan na nagpapaka-perfect. Sa lahat ng ginagawa nila, gusto nila perfect. Kung anong standard, yun ang ginagawa nila. So ako mga pigmate, hindi po ako sumusunod kalimitan sa standard. Depende sa diskarte ko, depende sa na-experience ko na. So pag ganito mga kapigmate, nagtatay ang piglet, at yung mga piglet nyo naman ganito, na hindi naman kadumihan, so sabihin natin na hindi naman sila ano tae, gawa ng ito naman, ano yan, oh. Yung hindi naman talaga sila, hindi naman nila pinapaligo yung tae kasi medyo malawak pa yung kulungan natin. So hindi pa sila humihiga dito, nahigaan or natatayan yung sarili nila. So ito po, hindi ko po ito papaliguan. Pero mga pigmate, kung makita nyo naman yung mga piglet nyo na nagtae, tapos sobrang dumi nila, kasi pag nagtatae ang mga piglet mga pigmate, talaga ang dumi ng piglet ay kalat. Kahit saan dyan mga kapigmate, kalat dito. So kalat dito yung mga tae. So pati kainan nila magkakadumi. So pag ganyang sitwasyon, ang ginagawa ko, pinapaliguan ko po. So pinapaliguan ko. So, pinapaliguan ko sila. So marami na naman tayo magiging basa dito, panigurado. Lahat sila pinapaliguan ko. Kasi ikaw mga kapigmate, isipin natin ang dahilan ko kung bakit. Magpapakain ka. Yung kainan ng baboy mo, yung mga baboy mo, puro tae. Tapos pati mukha ng baboy mo may tae. Dahil gusto mong perfect ka tingnan ng tao, sasabihin mo hindi mo papaliguan. Kasi yung ganyan sinasabi ng iba na huwag paliguan kasi ano, magpapakain ka ng baboy mo, yung mga baboy mo, dahil nagtae, puro dumi yung mukha, yung paa nila puro dumi. Tapos sila dumi, pati yung kainan nila madumi. Hindi po natin papaliguan yun. Isipin nyo na lang, <laughs> nag-iiwas nga kayo sa, ano, sabihin natin na huwag mabasa yung baboy nyo. Pag nagpakain kayo, sabihin natin nilinis nyo yung kainan, pero yung baboy nyo hindi. Nandiyan pa rin tayo sa mukha, sa kamay. Pag kumain sila, nakasampa minsan ang paa. Yung paa nila may mga tay-tay. Eh di makakain po ng alaga nyo yung ano, dumi nila. So mas lalala po yung sakit. Ako pinapaliguan ko po talaga yung mga kapigmate. So pagkapaligo ko noon, basta pag ako nagpaligo ng mga piglet ko, hindi ko po sila pinapakain talaga. Hindi ko pa talaga sila pinapakain.
Tapos pag sabihin natin na tuyo na yung kulungan nila at alam ko malinis, saka ko na lang papakain. So yun lang, hindi naman po tayo perfect na nag-aalaga ng baboy. May sarili po tayong paraan. So kanya-kanya lang po tayong diskarte. So itong diskarte ko, sineshare ko lang o sabihin natin na ibinablog ko para yung iba naman dyan na yung alam nilang mga paraan na hindi tumalab sa kanila, try nyo subukan itong mga ginagawa ko. Naman para sa akin. So sabihin natin mga kapigmates, sa pag-aalaga ng baboy, may mga standard na ginagawa dyan. May mga standard, may mga paraan at may mga tamang paraan mga kapigmate. Pero ang mga tamang paraan na yun mga kapigmate, ano yung dumidepende pa rin niya sa sitwasyon. Dumidepende sa sitwasyon. Halimbawa, sabi, yun na nga yung sinabi ko kanina na hindi pwedeng basain yung mga piglet na ano na mga nagtatay, hindi pwedeng paliguan. Yun ang nasa yun ang mga naririnig ko sa nakikita ko at nakikita ko sa mga ibang vlog na ano, feeling perfect na ano, sabi nila pag nagtatay, huwag paliguan, huwag basain. So paano na nga lang. So depende nga yan sa sitwasyon mga kapigmate. So papaano na nga lang kung sobrang dumi ng mga baboy mo, pati mga kainan nila, nadumihan nila. So anong gagawin mo? Hayaan mo lang madumi tapos magpapakain ka, nandun yung dumi. So tandaan nyo mga kapigmate, depende po yan sa sitwasyon. So yun lang, good morning.